Hi guys! Good day and welcome back to our channel, Merjhen's Garden. So ayan, sa wakas, lumabas na si Haring Araw guys. Yan, nainitan ngayon yung ating mga succulents and yung mga succulents na nilabas natin ay binalik ko na dito. Hindi na sila guys naulanan kasi kahapon ay kumulimlim lang. Umambon ng konti pero hindi na sila guys nabasa talaga. So ang ginawa ko, dinilig ko na lang sila guys. Yung ating mga black prince na yan, nilabas ko yan kahapon. Pati yung iba nating mga Echeveria succulents nilabas ko. Pero hindi na talaga sila guys nabasa. So yun, ginawa ko, pinasok ko na lang sila dito at nire-arrange ko na ulit sila. Ayan. So yan yung ayos nila dito guys. Tatamaan sila ng morning sun. Ayan. So, ang ginawa ko dito guys ay yung mga single head natin ng mga succulents, yun yung mga pinagsama-sama ko na dito. So yung may mga nakatanim tayo sa isang pot na medyo marami-rami yung heads nila guys ay dito ko na nilagay oh. Ayan, basa yan sila guys. So kasi dinilig ko. Kasi itong nandito guys ay hindi ito nababasa. Ayan. So sa wakas guys, lumabas na rin yung araw. Yung mga succulents natin na namumutla na at nag-iitiliate na talaga ay arawan na rin. Ayan, sa wakas. Ayan, si ano ko guys, pulbonyan ko naghahaba na yung ano niya, oh, yung liig niya. Ayan, kasi nakukulangan na siya ng sunlight and yung ano natin, nawawala na yung drops. So, ayan, nainitan na sila guys. Nakakatuwa naman. Ayan, ayos ko na rin yung mga nandun ko sa kabila guys. Ayan, nagtanggal din ako guys ng mga dry leaves. Bago ko sila nilagay dito ay tiningnan ko sila at tinanggalan ng dry leaves. Pero hindi ko naubos. <laughs> Meron pa dito oh. Ayan. Ayan. Tataba nila guys. Ayan, ito. Hindi ko muna nilabas kasi tingnan nyo oh. Ayan, nabalian ko kasi yan siya. Ayan. Tapos si macaron, hindi ko na muna nilabas. Ito, siguro tanggalin natin tong flower stalk niya kapag nag-dry na yung soil niya guys. Para hindi siya mapapano. Ayan. Gaganda ng mga Echeveria succulents natin. Though, ilang linggo rin guys yung walang tigil yung ulan at wala talagang sunlight. Pero yung mga succulents natin dito ay okay na okay naman kahit na lagi ko silang in-spray-sprayhan nung ano, nakaraan guys. Pero spray lang naman kasi. Tapos yung iba sinoak natin sa labas sa rainwater. Napaulan na natin sila. Pero tingnan nyo yung color guys. Okay pa rin naman. Ayan o. Nagfi-fail naman pero may color pa rin sila guys. Ayan, yung dito natin, kulang yung laman kasi nga pinasok na natin yung mga naka-ROS. So, ayan yung itsura nila guys. Walang laman yung nandito. So, yung nandoon kasi guys na Mga pinasok ko na nanggaling dito guys ay hindi ko pa na ibabalik. So, naisip ko lang na ipakita na to sa inyo ngayon para makuha na natin yung morning sun. Ayan. So, ito guys yung mga nakalagay dyan. Ito oh, hindi ko pa na ilalagay sa lalagyan niya. <laughs> Ayan. Ito si Afterglow. Tapos, this one. So, isa-isa lang yung pagbitbit ko kasi hindi ko to sila <laughs> madadala. Ayan. Ito oh, ang ganda na nito guys. Mga propagation lang natin to. Pinasok ko to kasi nasobra na sa ulan. Tapos ano, yung kasamahan nito guys sa mga na-propagate ko. Ayan, ito yung mga ganito natin. Na lusaw, 'di ba? So, ito, ibalik na ulit natin dito para mainitan siya. Ayan. Ayan, tapos ito, painitan na rin ulit natin. Tinago ko yan guys kasi, tingnan nyo. Tapos yung ditong mga leaves niya sa top, nagda-dry, ay nagmamashi na. Ito si, ano ko guys, si trumpet ko na pinag, ano ko to, hiwa-hiwa ko. <laughs> Ayan, paulan na natin. Kapag umulan, maulanan siya dyan. Si Ariel ko guys, o tingnan nyo. Kala ko to mamamatay na. Pero, ayan. Lumalaki siya, oh. Ayan, kasi gumanito yung leaves niya, oh, lumiit. Ayan, ito nilabas ko din guys, pero hindi na naulanan. Ayan, ito, oh, pumangit na siya. Ayan. Nainitan na sila dito. Meron pa akong mga ilalabas guys. Mamaya ko na lang sila ilalabas. So, ito nilabas ko na rin. Ayan, para hindi na ako magdilig. Tapos nagtira ako ng isang Laura dito. Ayan, kaso lang may mga uod talaga dito guys. Ayan oh, may uod oh. Kahit na nakapag-spray ako nakaraan ng ano, ng insecticide, meron pa rin mga uod kasi nga nawawash nung ulan. Ayan guys. Kahapon, nakakuha ako ng uod doon banda. Kinain niya yung mga propagation ko doon. Tapos yung mga yan, oh, yan, Lovely Rose. Nakakuha ko dyan ng dalawang uod. Grabe guys. Kinain niya yung mga Lovely Rose ko. Tapos si ano, yung nag-iisa kong ano dyan. Kalimutan ko yung name niya. Basta yun, oh, tingnan niyo, oh. Oh, pinapalaki ko pa naman yan siya. Kinain na ng uod. Ito naman, tingnan niyo ang lalaki na ni Dugong. <laughs> Pero hindi ko siya dyan guys tinatanggal. May nakikitulog guys, oh. Ayun, oh. Kita nyo ba yun? Ayun, nakikitulog. May palaka.
Kikitulog sa ilalim. Yung mga mule ko guys, tingnan nyo. Ganda ni mule, no? Kahit na laging basa <laughs> sa loob ng magdalawang linggo ata, no? Grabe guys. Hindi naman napano si mule. Ayan. So maarawan na sila dito. Ging okay na naman sila guys. Ayan. Ito, nilabas ko ulit siya guys. Tapos si raindrops. Para naman gumanda yung drops niya. Ito, lumaki na si Hakuho. Ayan. Ito yung freebie sa akin ni Ma'am Jen dati guys na PDO. Tapos ito, freebie niya din to sa akin guys. Si Ghost Plant. Ayan. Binili ko to sa kanya. Kasi yung iba nagrat. Tapos, ayun, yung iba nilagay ko doon sa pot na yun. Yun katabi ni Cream Pop. Ayan, yung nagrat sa kanya. Tapos may narat na naman niya nandito banda, yung baby niya. Ayan, tapos yun dito. Nayaan ko lang kasi ganyan talaga si ano, si Koala. Ayan, ito siguro ipapasok ko na rin to kasi balik ko dyan yung ano natin, yung Milako. Ayan, na may ano yon, Joko Moonstone. Ayan sila guys. So, okay naman sila dyan. Ito, tinanggal ko muna doon si Leticia kasi nag-ano yung dito niya guys, oh. Nagrat yung dito niya na area. Pero okay naman yung iba natin. May ano pa nga oh. May pa <laughs> red-red pa ng tips oh. Ayan. Ewan ko kung bakit nag-red yung tips niya guys. Eh, hindi naman mainit, <laughs> 'di ba? Laging maulan. Pero yung pinagkatan ko dito guys ng ano, yung isa dito namatay. Ayan. Ay, dalawa pala. Ito pa yung isa oh. Namatay. Tapos yung isa dyan nabunot ko na. Ito naman nabuhay naman guys. Kaso ito, nagrat na naman guys. <laughs> Ayan oh. Narat yung puno. So, yan. Diyan ko muna guys si ano, si Leticia. Nainitan naman siya dyan para makapahinga man lang siya sa water. Ayan. Ito, siguro ilalabas ko din to ng rain or shine kapag marami ng ugat. May ugat na siya guys, oh. Ayan, oh. At saka naaanggihan sila dito. So, ang gagawin ko siguro, ilalabas ko siya. Ilalagay ko siya sa may patungan. Ayan, ito, oh, propagation natin ng Mendoza. May kumain. Nandito pa siguro yung uod. Pero parang tuyo na yung kinainan sa kanya, guys.
Yan. Kailangan talaga natin guys mag-spray ng ano, insecticide palagi kasi kapag ganitong ano talaga, ganitong panahon palaging maulan, diyan umaatake yung mga uod. Ayan, ito pinasok ko na rin. Ganda ng rosette niya, nagpi-pink. Kasi ito guys, oh, nagaganyan na siya sa sobrang kabusugan ng water kaya dito ko na muna siya nilagay. Ayan. Yan, yung iba nating mga succulents ay okay naman sila guys <laughs> kahit na pinaulanan ko sila at nasoak sila ng ilang araw din, di ko sila natanggal. Parang lalo silang naging malaki, na busog talaga yung mga leaves nila, tsaka bumuka yung rosette. So, mas lumaki sila guys. Nagustuhan nila. So, yan lang guys yung advantage kapag mayroon tayong greenhouse kasi kapag ganito nga masama yung panahon, eh, meron tayong pwedeng pagtaguan ng mga succulents natin kapag sobra na talaga yung water na naiinom nila. Yun, kapag masipag tayong maghakot-hakot, hindi pa pangit guys yung mga succulents natin. Pero ako kasi minsan, tinatamad na ako maghakot-hakot, lalo na kung puno na dito sa greenhouse. Tapos napakarami nating ipapasok guys. Kagaya nito, oh, ang dami nating ipapasok kapag ulan ng ulan. So tinatamad na ako. Ayan. So pinapabayaan ko na lang sila. Pero ano, kahit na ganun guys, eh, merong namang bumibigay pero meron namang nagstay naman sa atin. Ayan. So, okay naman sila. Yung ating variegated staphyloides dito ay yung propagation natin na nilipat dito. Ayan guys, so lumaki na naman siya. Patrail na naman yung isa. Ito, okay naman din. Ayan. Kaso hindi na sila pink. Pero tingnan nyo guys, lalong gumanda yung mga leaves nila, oh. Tingnan nyo, di ba? Ganda. Yan. Sobrang ganda ng staphyloides na to. Yan siya. Kaso, hindi na nga pink kasi nasobrahan na siya sa kakainom ng water. Ayan, ito may bumigay, oh. Pero, itusok mo lang yan ng ganyan. Ayan. Kahit ano mo lang guys sa ganyan, oh. Huwag na itusok, masakit sa kamay. Didikit din yan guys kapag nag-roots na. Ayan. Kagaya nito, mga cut-cut lang, oh. Kasi nag-rot yung ano niya. Ayan, oh, nakapatong lang, nakadikit na siya guys, may ugat na. Ayan, diba? Oh. Diba? Ganyan lang guys, magparami ng staphyloides. Napakabait guys ng staphyloides. Kaya kung gusto nyong nagpipink na ano, succulents or cactus, ayan, parang si Euphorbia to guys. Family siya ni Euphorbia. So kung gusto nyo na nagpipink, yung mga ganyan, kapag stress, yan, si ano yan, si variegated staphyloides. Nagpipink. Ayan, tingnan nyo, may pink-pink na to.
Ganda. Ayan, yung Ellen ko dito guys, okay naman. Nasobra na rin sa ulan. May uod. Grabe guys. Kapag nakita nyo guys yung uod sa garden nyo, pisatin nyo agad. <laughs> Kasi nakaraan, nakita ko yung uod. Tapos hinayaan ko muna kasi may ginagawa ako. Pagbalik ko, wala na yung uod. Nakakainis, nakatakas. Ayan. So, kaya ngayon, kapag nakita ko talagang pipisatin ko na talaga siya. Pasensya na sa uod. <laughs> Kasi, hindi ko talaga siya hahayaan dito sa garden ko. Kasi kawawa naman guys yung mga succulents natin kapag hayaan lang natin yung uod. Kasi uubusin niya niya. Ayan, ito nga o kinainan, no. Puro na lang kinainan yung succulents natin. Ayan pa. Ito pa. Ayan, ito pa. <laughs> Yung variegated natin na blood moon. Ito pa, oh. Ayan, halos ubusin niya pala yung nandito. Ang dami talaga uod guys. So ngayon, hindi tayo pwede mag-spray kasi umiinit. So baka ma-sunburn sila. Ito, kinatan ko na to guys ng mga tips, oh. Yan, kasi ginagawa ko nga tong bonsai. Ayan, tapos bumigay na yung ating this one. Sobrang ulan, hindi na kinaya. Yan, bumigay na siya guys. Kawawa naman siya. Wala na. Hindi ko na siya na-save guys. Kasi nakita ko siya ganyan na eh. Hindi niya kinaya yung ilang anong walang araw. Tapos puro ulan lang talaga. Yung dito binunot ko, tinatry kong i-save. In-uproot ko nandun sa loob ng greenhouse. So ito na guys yung update sa ating pinopropagate na ano. Sino nga to? Pink Puppet. Ayan na siya guys. Oh. Pwede na natin siyang ibaon-baon dyan. Ganun. Kasi pinatong lang natin siya. Ayan. Buhay na siya guys. So wala namang namatay. Ito, hindi ko na siguro to tatanggalin dito para kapag umulan ng sobra-sobra, eh, hindi na ako mahirapan guys magtago-tago. Ayan oh. Nagaganyan kasi siya. Yung lower leaves niya, nagaganyan. Ayan, yung ating mga purples dito guys ay okay na okay naman. Ha, napakaganda nilang tingnan. Ayan. Diba? Tapos yung ating mga Echeveria succulents dyan ay namumulaklak. At hinahayaan lang natin yan kasi gusto ko makita yung flower niya guys. Sana maganda yung flower niya, no? Ayan, no. Tingnan nyo. Ang ganda, oh. Tignan nyo ba? Ayan. Meron pa may mga flower stalk dyan guys. So yung iba tinanggalan ko kasi ang liliit. Ang pangit naman. Pabulaklakin pa natin yun. Ito, bumibigay na guys. Oh. <laughs> Ayan. Tuyo siya. Pero pinaulanan ko to nakaraan siguro mga 2 days din siyang nasa rain or shine. Pero pagpasok ko, ayan na guys. Ganyan na siya.
Pero buti naman, buhay pa naman siya kahit paano. Ito naman, pinaulanan ko din to. So, ayan guys. Hanggang dito na lang muna yung ating update sa ating mga succulents. Ilang araw tayong walang vlog kasi nung time na yun talaga guys, sobrang sama ng panahon dito. Sa inyo din naman siguro dahil sa bagyo. Ayan, nagkakaroon ng ganito yung mga succulents natin. Kahit dito guys sa loob ng greenhouse. Ayan, madudungi sila kasi nga nag-spray tayo palagi ng 7, tsaka Dithane, tsaka ano 'di ba? Tango. So kaya ganyan yung itsura nila. Ito yung isang Medusa's hair ko guys na sinisave ko. Last na talaga to. Napakarami ko nito dati guys na sira talaga sila ng kakaulan. So sa ngayon, try natin i-save yan. Baka ma-save pa natin. So ayan, ito na guys yung isa natin na missing nyo. Tingnan nyo oh. Laki na din, oh. Mahabol na siya dito sa isang pot. Yan, lumalaki na rin yung mga babies niyan. So, that's all for today's video, guys. And I hope you enjoy watching and see you on my next vlog. Happy gardening, everyone! Bye-bye! Ayan, tingnan nyo guys, yung hinayaan ko siya dito sa naulanan na, oh. Lumaki. Tapos, nilagay ko na naman sa kanya yung sinave ko dyan, yung nasave ko dyan na nagrat. So, ayan, gumanda na ulit. Ilalagay natin yan sa ROS na guys. Hindi ko na yun lalagay sa loob ng greenhouse. Ang ganda niya, di ba? Gusto niya pala ng nauulanan.